So what's up mga otit, kamusta kayo at welcome back ulit sa channel ko. At dahil bagong taon na naman at kung breeder ka noon, isa ang pet shop business sa mga gusto mong buksan. Kaya nandito tayo ngayon sa Legon Dre na pinipilahan, pinagkakaguluhan at pinupuntahan ng mga supplier dahil hindi lang ibon, isda, meron din mga halaman. At tiyak kong makakapagbigay ng kasagutan sa mga aquarium nyo sa pet shop para magkalaman. At dahil nakapasok na nga tayo, tara mga otit, samahan nyo ako, libutin na ulit natin to. So naabutan natin mga otit si Kuya dito sa pet shop nila sa loob. Nagbabalot. Kuya, ano yung mga binabalot mong isda?
Ano po, Platina Wagtail.
Ayan mga otit, so ang tataba, ang gaganda ng katawan. So eto kuya, papunta saan yan?
Papunta pong Dasma.
Dasma.
Dasma, opo. Via Lalamove.
Via Lalamove mga otit. So sa mga hindi makapag-walk-in, so medyo mainit din ngayon, pwede Lalamove, maglalamove.
Opo, pwede po.
Ayan, pwede mag-walk-in, pwede Lalamove. Tapos ito pa mga otit yung binabalot ni Kuya. Oh. Kuya, ano to? Ano to? Wholesale itong mga to.
Wholesale po yan.
Wholesale, sabi sa inyo, sa mga kaotit natin na naghahanap ng supplier dyan. Pwede kayong mag-retail dito, pero kung gusto nyong mag-wholesale para sa mga shop nyo, ayan mga otits, ito yung perfect na farm na pwede nyong pagkuhanan na trusted din.
Gusto mo ba ng free aquatic plants at Bettas Journey sticker? Shop ka na sa Lazada at Shopee natin. May bago pa tayong product ngayon, Tubifex Worm at iba't ibang klaseng fish food. May vitamins din tayo para sa mga isda nyo. Check out na!
Peaceful ba na isda ang hanap mo sa aquarium mo? Dito sa Legon Ray, sobrang dami niyan mga otits, sobrang dami niyong pagpipilian. Unahin na natin to mga otits, ito yung tinatawag na holy fish mga tito. Ito yung Cardinal Tetra, bali ito ay 40 sa wholesale, 50 naman pag retail. Ayan, mga schooling fish yan. Kaya pag pumunta yung isa doon, puntahan lahat yan. Sumunod na tank, parehas tong tetra pero makikita nyo na ang pagkakaiba dahil parehas silang schooling fish pero nagsasama ang magkaparehas na uri. Yung isa ay Serpane, yung isa ay Genter Tetra. Yung nasa taas, ayan, magkaiba yan sa nasa baba.
Putulin muna natin yung kwentuhan mga otits. Ito naman, sobrang daming halaman. Ipapadeliver naman to kung saang lupalop ng Pilipinas via Lalamove din. Tapos, ayun mga tito, kung gusto nyong, kung naghahanap kayo ng mga halaman, ayan, sobrang dami niyan dito sa Legon Dre Pet Shop. Ayan oh, iba't iba yung mga halaman na nandito. Dahil linggo nga ngayon mga otits, ubos ang Neon Tetra. Kaya walang laman tong aquarium na to. May gurami din dito mga otits. 25 pag retail, 20 pag wholesale yan. Mga golden gurami. At ayun mga tito, no, trivia lang. Itong mga gurami, kasama sila sa mga labyrinth family, parang betta fish. Nakakahinga sila doon sa surface ng water, no. Meron din dito schooling fish na rasbora, tapos may kahalong neon dwarf rainbow. Ayan mga otits, tingnan nyo, maglalapitan niya, no? Ang ganda. Ang ganda tignan pag naglalapitan sila, oh. Meron din sila dito mga otits, green barb. Ang ganda rin nito mga tito, oh. Lalo yan, dami, tapos nag-schooling. At dahil meron na ng green barb, syempre meron na rin red barb mga otit. Ito ay nagkakahalaga ng 60 pesos sa retail at 50 pesos pag wholesale. Kung dati mga otits ang hype sa market ay yung mga glow tetra na iba't ibang kulay. Ngayon naman ito yung hype sa market dahil meron na ng green barb na nagkakahalaga ng 40 pesos sa retail, 30 pesos naman pag wholesale. At ito namang bagong kulay niya is yung red nga. At kung gusto niyo namang makita yung classic, yung sinaunang tiger barb, ito naman siya ngayon. Kung nakita nyo kanina yung dalawang kulay ng tiger barb, ito naman yung classic mga otits. Ito yung sinaunang tiger barb, ganito yung itsura niya. Bali, 10 pesos pa rin. Hindi nagbabago yung presyo. 10 pesos sa retail at 8 pesos naman pagdating sa wholesale. After nga na makukulay na barb mga otits, sunod natin yung naging uso at naging hype noong 2023, which is itong mga glow tetra. So meron ditong iba't ibang kulay, may green, may dilaw, may pink, at 35 ang wholesale nito, 40 naman pagdating sa retail.
Chat ko na lang pag kailangan ko na. Ilan to? 20, ito 8.
So itong mga isda na to, naging popular to dahil sa makukulay nila, parang mga danyo mga otits. Tapos naging schooling-schooling din, maganda sa planted tanks. At dahil nga rekta na tayo sa source, nandito na rin naman tayo. Eto mga otits, tingnan nyo.
Akin yung
At sumipat na kayo ng mga magiging isda nyo ngayong bagong taon. Meron din tayo ditong shark na maliit at hindi nangangagat mga otits at sobrang bait. Meron ditong red tail black shark. So yon mga tito, no? Dito nga sa baba, meron namang mga swordtail na nagkakahalaga lang ng 10 pesos pag retail at 8 pesos lang pag wholesale. Pero hindi tayo muna dyan dahil alam ko, alam nyo na yung tsura ng mga yan eh. Pero at least dito sa Legon Dre, halos lahat ng isda nandito na. Dito tayo sa mga gabi na nandito.
So may mga gapi dito mga otits, merong HB Blue, HB White, meron ding Red Lace, yan, mga male yan, yung mga nandyan. Tapos may YKC din. So ito, mga 3 for 100 mga otits, yung gapi ni Sir Erwin Sayok. Bali naunahan ko na kayo, kumuha akong HB Blue, tapos kumuha ako ng half black pastel na red eye albino mga otits na black pastel. Kumuha rin ako ng bluegrass, meron, ayun o, bluegrass. So, 9 na lalaki yung kinuha ko. So, yan, bibili natin to mga otits. May mga dragon fin din dito mga otits. 180 lang to ha, sa retail. Tapos, 150 pag wholesale. So, ang size niya parang isang daliri. Ayan mga otits oh. Isang daliri ang size niya. Mga otits, 150 pag retail, 120 naman to pag wholesale. Ganun din. Mga isang daliri din yung size nila.
Albino.
Grabe mga otits ba? Tiger barb na breeder size. So, ang laki. Siguro mga hanggang dito ng daliri ko. Ayan. Ayan oh. Ang laki, grabe. Pang-breed na talaga, tiger barb. Ayan oh. Eto ka. Laki. Parang maliit lang sa camera pero malaki. So dito naman mga otits sa side na to, meron ditong Bulgarian na angelfish. At dito merong bronze corydoras. Ayan, bronze corydoras. Tapos nandun yung, ay ito pala, may albino corridora. 60 yung albino retail, wholesale 45. Sa bronze, iba yung presyo niya mga otits, 50 pag retail, 35 lang yan pag wholesale.
Hindi ko alam kung ano ba mga rare eh. Pero ang current ano ko ngayon, favorite ko ngayon, Ram eh. Kaya Ram ngayon ang ano ko. Pero siyempre, all time pa rin ang ano, ang angelfish. Love ko yan, kaya hindi ko pinababayaan.
So meron kang rare dyan sa bali-balita, may rare ka raw na angel dyan, sir ah.
Hindi, kasi sinabi lang rin, kasi ibang forma eh.
<laughs>
Actually, defect, oh, walang buntot, pero napakaganda.
Inborn na.
Oo.
Inborn. Pero okay siya sir eh, no? Buhay, active.
Oh, ang ganda, oh, ang ganda. Tsaka lumaki yan. Dati, ang liit lang yan eh. Tinabi ko, nilagay ko rito. Yan, lumaki na siya.
Tingin niyo sir, pagka nanganak yan, eh, ganun din magiging anak niya?
Palagay ko, hindi na eh. Hindi magiging ganito. Yung maayos na uli. Pero subukan kong gawin breeder to.
Oo.
Kasi kung makukuha niya yung third, oh, ang ganda oh.
Oh.
Walang buntot eh, no?
Walang buntot, oh. Napakaganda. Ganda kumilos. Oh, ganda pala ang angel na walang buntot, oh. <laughs> Ang ganda.
Naman mga otits sa tank na to, may iba't ibang koridoras. Merong Julie Pepper at meron ding Panda. So, 80 yan mga otits pag retail, 75 naman sila pag wholesale. Ang ganda nila tignan mga otits, parang mga dagang costa. <laughs> Ang liliit, ang ganda. Tapos ito makakatulong din to sa mga tank nyo dahil sila rin yung mga kumakain ng mga tira-tira ng mga isda natin. So lagi lang sila nandito sa ilalim ng ating aquarium. Tagalinis-linis ng mga tank natin. Meron din ditong angelfish mga otits, 100 naman. Malalaki na yung mga nandito mga tito. May iba't ibang kulay din sila ng angelfish dito kaya ang dami niyong pagpipilian. Parang na rin kayong nasa Cartimar mga otits. Meron din sila ditong albino Oscar mga tito, 50. Tapos 35 naman pag wholesale. So konti yan dito sa harapan pero dun sa likod sobrang dami niyan. 20 pesos lang yan sa gantong size mga tito. So 15 naman pag wholesale. At sale pa yan, 5 plus 1. At hindi pa rin nga natatapos ang Kapaskuhan dahil nga pag bumili ka ng danyo dito, 5 plus 1. Merong green danyo dito, 20 pesos lang sa retail. 15 pesos yan pag wholesale pero dapat minimum 30 pieces yan. May yellow danyo din, 15 pesos lang at 12 pesos naman sa wholesale. Pink danyo na 10 pesos lang pero 7 pesos yan sa wholesale. Pero kung magre-retail ka, 5 plus 1 yan. Purple danyo, 12 pesos pero 9 pesos pag retail. Sobrang mura na ito mga otits. At kung naghahanap ka naman ng long fins na danyo, meron sila dito. 50 pesos pag retail, 40 pesos pag wholesale. Pero nakasale, 35 each. At 5 plus 1 pa yan mga otits. Kaya visit na dito sa Legon Ray Pet Shop. At sa mga naghahanap mga otits ng dragon fin na medyo malaki-laki, eto meron tayo ditong nakitang Endly. 550 pag retail, 500 naman pag wholesale. Kompleto na talaga dito mga otits sa Legon Ray dahil from maliit na isda to malaki, meron kayong mababa presyo ng arwana dito na mabibili at starts at 850. Meron din ditong Jardini mga otits, 2,000 naman to yung mga ganito. Medyo maganda na rin yung size nito, malaki-laki na rin. Ayan. Tapos meron din silang silver arrow dito, 850. Yun nga mga tito, meron nga ditong arwana na ngayon ay putok na putok ngayon sa market. Sa community ng pag-iisda, arwana ang bagong meta ngayon mga otits. At yung dati naman mga otits, isa sa mga uso ay yung kili. Alam niyo yung kili fish? Dati nakikita ko lang to sa mga post sa Facebook, pero ngayon nakakita na ako sa personal at sobrang liit lang pala talaga ng breeder niya.
So 75 pesos pag retail, 60 pesos pag wholesale yan mga tito. Clown Killi. So nakikita ko lang dati yan sa Facebook, mga nakapost. At ngayon ko nakita ng personal na sobrang liit lang pala talaga ng breeder niya. Naalala ko nga may nasa Shopee checkout pa ng itlog nito. Pero ayan sila mga otits. So, maraming iba't ibang klase ng kili pero ito ay clown killi. Mga killi fish yan mga otits. Bago lang sa ating mata. Ngayon lang tayo nakapag-featured ng gantong klaseng isda. Kaya sa vlog natin, rare pa to kahit nung 2023. Eh yun nga, eh talagang ang daming nagpo-post nito at marami rin na naghahanap nito sa market.